Good afternoon, everyone! So, what's up, guys? Kumusta ang buhay-buhay? So, karon hapon naman, guys, mga 4:15 na. Ang akong himuon, guys, maglawog ko og manok. Unya na ko magtukod baka kay medyo init-init pa, guys. So, unahon na ko maglawog og manok. So, let's go! Medyo mainit-init nga ron. Ito, guys, dun dito ko maglawog og manok ko. Sa area na to dahang sagbot. Ito, guys, ayan na. Baka maglawog manok. So, kinahanglan pag naglawog ka og manok, na kay panglawog. Diba? So, naa na ko'y panglawog diri, guys. Tala. Sige, na ko'y lawog pandala kana. So, kinahanglan pud, guys, tawagon nimo ang mga manok. Tawagon nimo sila para moduol sila nimo. Ano na. Ganun na. Nasa kayo, so. <laughs> Nasa sila, oo. Oh. So, nakitaan man ko nila nga nagdala og pagkaon. Ila din kong giduol, guys. Kaya mo ko nakitaan. Tanawa. Tanawa, guys. Daghan kasi tanawa. Ay, ipatog. Bisulod oh. Oh, abalok oh. Kana oh. Oh. Misulod sa sudlanan sa kananan. Lupad ako, guys. Ayan oh. Oh. Pala na sila talaga. Pagtaga sa gliog, guys. Para oh. Hindi kayo maklaro kay naamay against the light. Wait lang. Tanaw na ko sa ubos kay ako man silang matumban kung hindi nakatanawan. So, nara sila, guys, oh. Kita niyo na.
Nanapin ni batog ko. Na? Bato na po siya. Una niya ang mga amigo. So akong hira ni akong i tunol ng uban. Tuan sila, guys. Lumba sila dito. Tanawa. Oh. Diba? Naglumba sila. Lumba sila kaon. Narag mga pabo guys. Oh. Kana mga pabo na duha ka buok bay laki. Grabe ni manuka, guys. Kay may kakusog kay mo kaon. Ganiha rin siya tulok tugod. Wala. Tapos na siya. Tanawa ha. Nagilog sila dito. Oh, tayo gansa oh. Oh. Oh na. <laughs> Ay, ka ba sila diri? Ano ka ba? Na? Lagano kay naro. Kay ni ang manuka, guys. Sige siya kanhi diri. <laughs> Oh, kusog kay mukaon. Kay may manuka gali. Oh. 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 Kanyo? Kusog na mukaon oh. Pag-asa na siya patong, patong nila siya diha para mukaon. Oh, nara oh. Ipatong siya. Tanawa. Bayan na patong. Na? Giunhan na niya ang mga kuan. Giunhan na niya iya ang mga kauban. Ah, grabe tagong bakahan. Ah, grabe lagi ning ano ka. Ah, pag manguro ka, guys, pag marungor ka, duol ga sila. Oh. Mag-ilog din sa pagkaon tayo. Ah. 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 Itang uban pa dito. Ah, kaso. Ilog sila. Ipatong na po siya, guys. Di siya mahadlok. Eh, dako-dako na ra ba ni? Labi na ra ba ni halang-halang ng mga aning manok. Oh. Oh. Oh, sige nok. Pagdali og dako ha, kay halang-halangon ka na mo. Tanawa, guys. Dako-dako naman ni siya oh. Hilig ito siya mopatong. Oh, na. Sa may maayo, kawali na nato na. Kay unhan naman na niya ang mga kauban.
Grabe, guys. Grabe. Tapok nila. Tanawa ra gud oh. Pakita na ko ninyo ha. Oh. Oh, kana. Oh. Oh. Na? Ipatong po siya. Kay niya grabe talaga. Sige ra gini siya patong. Patong na po siya. Kasi maayo kay kawali na nato ni. Kuruk! Ayan, guys. Pakaon na nako sila og kuan. Sayo-sayo kay. Para. Oh. Oh. Sila oh, kailog sila diha oh. Grabe. Ano ka? Bay na ilog lagi sa pagkaon nito. Guys, kita ko diha. Oh. Sila diha oh. Oh. Ayan oh. Napoy gansa, guys. Bukod sa pabo, napoy gansa diri. Ang dagtagas og liog. Bali lang kaon. Napit sila diri. Ah, ay, wala. Ganahan gid sila mukaon kaay. Way kabuksa busugan ni sila. Walay kabusugan. Grabe. Kinahanglan pag mulakaw ka, guys, kinahanglan mo tan-aw gyud ka sa ubos kay matumba nimo ang mga piso na pa may gagmay gud kay na piso. So tan-aw gyud nimo sa ubos eh, para dili nimo matumban ang piso. Guys, wait lang guys ha. Ah, maadto ko sa unahan para grabe talaga oh. Oh. Kinahanglan magtan-aw juga kay kung di ka magtan-aw matumban gud nimo sila. So magsabot gyud ko tro.
Sa layo, sa layo, guys, sa layo, layo. Sa layo, layo ang magsabod. Para di kay sila ma hirapan. Grabe, guys, grabe ilog nila sa kuan. Oh. Grabe nila ilog, oh. Diba? Nag-ilog kay sila sa mga pagkaon. Rabbit. Rabbit. Magsabod, guys. Eh, kuan na ako. Ako ra siyang i-spread ang lang pagkaon para makakaon sila tanan. Kaya kung di mo spread, guys, ang uban hindi makakaon. Luoy ka sa nga tanan. Luoy kay sa nga tanan ng ibang mga kuan, guys. Okay lang, spread mo siya. Ah, guys, ah. Ah, uban to dito sa unahan. So, naa po diri. Na. Oh. Ganyan lang, guys. Tarawa, guys, oh. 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 Oh, <laughs> so, kay mukha ni duha, oh. Ah. Ah. Oh. Oh. Ha? Kana, guys, kanang isa laki na, kanang isa pud bayi. Ha? Sabi sila mukaon, kusog ay. Ako sa ning ayun, guys. Bye-bye. Magpakaon sa ako. Time ng panawag tubig. Bye-bye na.